Yun, what's up mga idol? Ayan, may gagawin tayo. So shout out po kay Galit Raymond Marcos. So siya po ang may-ari ng cellphone na to. So galing po ito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. So ang problema daw nito mga idol ay hindi nagcha-charge. So Samsung, tingnan natin. So buhay, binigay niya ng picture, buhay naman. So i-check na lang natin kung ano yung problema. So ayan, naka L B C ito mga idol. So sa mga gusto magpaayos, pwede kayo magpa-L B C, J N T, Lalamove, L Grab o any courier. So pwede na kayo mag-open mga idol kapag malapit. Kapag malalayo naman, pwede kayo magpa-L B C at J N T. So ayan, buksan na natin. Ah, Samsung A seventy nga. So tingnan natin kung buhay, kasi nakita ko yung pinasa niya yung picture ay buhay. Buhay nga siya mga idol. So madalas kasi yung mga Samsung mga idol may problema sa charging, sa mga flex lumuluwag siya. So kailangan po siya jumperan. So tingnan natin kung na-jumperan na to. So wala naman siyang sinabi na pinagawa na ito. Basta ang sabi niya hindi daw nagcha-charge. So i-check na lang din natin kung ano yung naging problema. Ayan, antayin po natin mabuksan. Ayan, parang lubat mga idol, oh. three percent na lang. So tingnan natin i-charge mga idol kung magcha-charge. So ayan, pansin niyo wala po talagang reaction. So tingnan naman natin dito, ang charger. Hmm, nagcha-charge po siya, oh. Naka quick charge, fast charge, M I turbo. So pagdating dito walang reaction pero buhay ang unit, oh. So three percent na lang ang natira. So subukan natin dinan mga idol kasi madalas kapag dinidinan ito magcha-charge ito. Pag may tama ang flex. So ayan, wala talagang reaction pala, oh. Pag dinan kasi ang gitna nito madalas nagcha-charge. So chinek up natin yung charging pin niya, wala namang bali or sunog. So tingnan na lang natin, buksan natin. Ay, madali na siya. Ay, wala na palang, ay, na-jumper na pala mga idol, oh. So may, nakita nyo, may jumper na. So possible nito mga idol na nasa charging pin ng tama. Or tingnan natin baka short ang linya. So oh, natis, nagawa na pala kasi wala nang mga screw, oh. Tingnan natin. So wala nang mga screw. So hindi kasi nakalagay sa baunan, diretso na siya. So baka napudpud na ito kakahinang. Buksan na natin agad. Tanggalin muna natin itong SIM tray. Ayun. Kulang ginamit natin. So ayan, panay hinang na nga mga idol, oh. Bago na rin itong ano, oh, charging flex.
So ayan, tanggalin natin yung battery. So hindi natin ma-off. Bakit kaya ayaw pa rin mag-charge? Ayun lang, nagdikit-dikit na pala mga idol oh. Yun lang. Nagdikit-dikit. Ground kasi ito mga idol, kapag dumikit yan, ah, hindi talaga yan mag-charge. Short ang linya ng jumper mga idol. So malamang D I Y ito. So ayan, kitang-kita oh. <laughs> Kapag D I Y talaga, kapag hindi mo kabisado. Ayan mga idol, itong gilid kasi nito, ayan, ground ito. Ngayon, pag dumikit ito ang jumper ito, ayan. So ayan, natanggal na yung jumper. So magsi-short yan. So, hindi kayo mag-charge. Grounded na ang linya ng charging. Subukan natin ikabit to. At itisira natin sa taas kung papalo o hindi. Kasi kapag ito short dito mga idol, pati taas niyan short, grounded. Kasi nagdikit-dikit ang mga tingga. Kaya hindi na pa-charge. So tingnan natin, testira natin kasi nakakabit yan kanina dyan. So magandang quality na pa naman ang battery, oh, napalitan na rin pala. So yan, testira natin. So kapag ito pumapalo ng kabilaan, ay, ang lakas ng palo. Oh. Ah, grounded nga mga idol. So dito naman, nakita ko magandang pagkakalagay. Ayan, okay naman. So pagdating dito, kapag short kasi dito mga idol at nakakunik itong jumper, mag-short ito dito. So kapag tanggalin natin itong jumper mga idol, kasi hindi na nakakunik dito dahil nandito ang short. So mag-normal ang linya nito mga idol. Ayan, papalo yan. Ang kabila nito dapat hindi siya papalo. Ayan oh. Normal siya. Kanina kasi nung nakakabit ang jumper, kabilaan ng palo. Ayan oh. Hindi na siya pumapalo kabilaan. So dito mga idol, normal ang linya niya. So pagdating sa baba, dito nag-short. Kaya hindi talaga siya mag-charge dahil ay, nagdikit-dikit na oh. Nagdikit dito mga idol. Ito ground dito mga idol. Ayan, yung gold na yan, papaikot yan, ground yan. So ngayon, kung sobrang tingga mo pag hinang, so D I Y ito malamang. Kaya ayan, tanggalin na lang natin, linisan natin to. So kailangan walang short ang, or di magdikit-dikit. So ito yung mahirap mga idol kapag D I Y talaga oh. Possible na D I Y ito. Nagdikit-dikit na. So charging board pa naman ito. Kaya kahit jumperan mo siya, hindi mo talaga maipa-charge dahil grounded ang linya sa baba. So maling paghinang. Tanggalin muna natin itong fingerprint. So hinangan natin. So pag mawala ng dikit niya sa gilid mga idol, or ano na siya, normal na ang linya sa jumper, papunta sa taas, magnormal na rin to ang, ang ano niya, charging. So dito nag-short mga idol, kaya eh, hindi talaga madali gumawa ng mga ganito. So napakadali lang po niyan tingnan, pero hindi po yan ganun kadali gawin. So ayan, medyo natanggal ko na yung ano. So itong linya na to mga idol, nagdikit-dikit eh.
Kaya iwasan nyo mag-D I Y mga idol. Mas dumikit ang positive sa ground. No, meron pa rin. So ito lang yung linya niya mga idol, oh. Yan. Yan, oh. Kaya hindi mo talaga siya mapa-charge, susubukin. So ayos naman yung jumper na nilagay. Yun nga lang, hindi na ipa-charge dahil nagdikit. Ayan, eh, balik natin yung jumper mga idol. Try natin kung mag-charge na. Nagdikit-dikit na yung atingga eh, oh. Buti sa taas, normal siya mga idol. Try natin, testing natin i-charge. Pag ito mag-charge, normal na to. Yun. So, nag... <laughs> ayos na. So, yung jumper niya, inayos lang natin kasi nagdikit-dikit talaga. So, ayan, normal mga idol, three percent. So, ganun lang kasimple mga idol. Ayos ko lang yung jumper sa baba. Ayan, so ito yung jumper niya kanina. So, dito talaga nag-, nadali sa baba mga idol. So, nagdikit dito sa charging board yung pang ano niya, hinang. Yung paghinang doon sa positive din ng ano. Point to point kasi mga idol, sa taas at baba. Ngayon, kapag nagdikit dito sa baba, short din yan ang taas. Kasi connected dito sa flex papunta sa taas. Kaya ayan, ingat kayo mga D I Y mga idol. So, di ba yung gastusan nyo mga idol kasi lalong masira, mag-short papunta sa I C, mas mahirap na yon. Mas malaki na ang gagastusin. So, buti na lang dito, binalik na, uh, nilinis lang po natin yung linya doon sa ilalim dahil nagdikit-dikit nga, dahil sa paghinang na mali ang paghinang. So, nagdikit-dikit na siya. So, sana nagawa din kayo ng idea mga idol. So, pag naghinang kayo mga idol, pwede nyo naman hinangin doon sa connector mismo. Connector to connector mga idol kung nahirapan kayo. So, itago natin to. So, ito yung jumper niya kanina mga idol. So, nasa ilalim na yan. Hindi na yan magalaw-galaw. At least napa-charge na natin. So, ipapadala natin to ngayon. So, magaling ito ng Nueva Ecija. So, tatlong parcel po dumating ngayong umaga mga idol. So, gawin na natin lahat. So, nag-charge na siya mga idol. So, nawala na po yung short sa taas. Ayan. So, charge natin.
Yun, normal na. Nag-charge na talaga siya. Ang nadali lang kasi dito, lalo na kung mali po yung paggawa mo, mag mali ang paghinang. So ayun, nag four percent na siya. Oh. From, ano, ang bilis lang niya magkarga mga idol kasi nakarekta siya. Nakadirect ang linya ng charging, so mas mabilis siya magkarga. So yun nga lang, wala na itong mga screw. So si sir na po bahala sa screw nito ibalik kasi ayan, yung dumating sa atin, wala nang screw. Hindi natin alam kung pinagawa ni sir o siya lang ang gumawa. Kasi pinalitan na ng battery, pinalitan na ng charging. Ito bago na ito mga idol, replacement ng charging flex. So maglagay na lang ako ng screw dito para ano, in case ano man, hindi siya mag-iwalay kung hulog-hulog man. Baka mamaya wala na palang screw to. So kahit gilid-gilid lang lagyan natin mga idol. Hindi naman yan maghiwalay kahit may mga screw lang ito na apat mga idol. Gilid-gilid ang importante dito para pag nahulog-hulog siya, hindi maghiwalay-hiwalay. So ayan, na, na-jumperan nga, yun nga lang, mali naman ang pag-jumper. So yun po yung na-troubleshoot natin. Kaya ingat din kayo mag-jumper mga idol. Hindi naman po madali talaga mag-jumper. Madali lang yan tingnan, pero kapag ginawa mo yan, so kasi marami, mga iba, jajumperan lang naman yan. Sige, subukan mo gawin kung magawa mo. Jumperan mo lang daw. Maraming ganyan na mga nababasa ko sa ano, lilinyahan lang daw. Yan, subukan nyo gawin kung magawa nyo. Kaya kung gusto nyo magpagawa mga idol, pwede kayo mag-P M. Pwede kayo mag-walk-in mga ganito mga idol. Makuha nyo naman kaagad ito kapag ganito ang paggagawa. So kailangan kasi mga idol, tama yung pag-jumper. Pag-tap ng jumper o paglagay. Kasi nalagay mo nga siya, yun nga lang, short naman yung ginawa mo, wala rin. Useless din ang gawa mo. So ayan, limang screw pa lang nilagay ko mga idol. So kahit hindi na ito lagyan ni sir ng screw, diretso na niya gamitin to. So ayan, nag five percent, mabilis lang mga idol. So kaya yan mga idol, ang lagi kong sasabihin sa inyo, kung alanganin man kayo gumawa or mag or wala kayong experience, mas maganda wag nyo nang gawin para hindi lalong lumala ang problema. Kasi ito, ayan, nag six percent agad siya. Kung hindi natin naagapan yung mga nagdikit-dikit mga idol, ay papalitan natin ng charging board. Mas mahal na ang magagastos. So lilinyahan pa natin. So kapag ganito mga idol, ay medyo ano lang naman to gawin kapag kabisado mo na. Basic lang to gawin mga idol kung sakaling kabisado mo na talaga. Pero kung hindi mo kabisado, talagang mangyayari talaga yung nakita nyo kanina. Ayan, antayin natin kung mag-charge na naka-on. So inon ko, i-charge ko po siya na naka-on mga idol. Ayan, six percent na mga idol. From, ayun, fast charging na rin ang nakalagay. So ibig sabihin, mabilis siya magkarga. one hour, one hour and forty-five minutes. So mabilis na to. Full charge agad na mga idol. Minsan naman, mas, mas mabilis siya mag-charge. So magandang quality pa naman ang battery nito mga idol. So ayan, try natin i-charge. Ayun, normal na siya. seven percent na, ang bilis oh.
Ayan. Kabilaan na siya, nagcha-charge na kabilaan. So hanggang dito lang tayo mga idol. Maraming salamat. So ipadala ko agad ito ngayon, ngayong araw. So shoutout kay sir, naayos na cellphone mo sir. Ayan, fast charging na siya. So seven percent, ang bilis niyang magkarga. So kapag na narikta kasi yan mga idol, or na bypass, or na jumper ang linya ng positive to positive sa baba, so mabilis talaga siya mag-charge. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat. Sana nakakuha din kayo ng idea sa paggawa natin. Maraming salamat po. Sana i-share nyo po ang video natin para alam din ng iba kung anong mga dapat gawin sa mga ganitong eksena. Maraming salamat po.